Ito nga pala ang genset namin, kahit maliit lang, 0 horsepower.
Yeah.
Galing lang to sa mga sira-sirang mga generator, pinagkukumpuni-kumpuni namin. Pero malakas to at kaya niyang mag-accommodate ng maraming load kahit na marami ang naka-charge at sabayan pa natin ng ilaw, kaya niyang accommodate kasi ay yung capacitor, linakihan namin ng capacitor niya para hindi humahabol sa takbo yung generator. Hindi siya pagod sa pagtakbo kahit na salpakan mo ng maraming load. Kaya yun, kaya niyang i-accommodate at hindi bibigay yung generator kasi tama lang yung takbo niya at stable siya. Ang sekreto lang naman ng generator para hindi masira, hindi na ginagamit ay kailangan nyong i-drain ang laman ng karburador at laman ng tangke para sa susunod nyong paggamit ay hindi na mahirapan sa pagpaandar. At di nyo na kailangang dalhin pa sa mga mekaniko. Less bayad.